Binuksan ni Emilio ang ilaw sa tabi ng higaan ni Andrea. Pinagmasdan niya ang dalaga. May pangambang mababanaag sa nangungusap nitong mga mata. Naputol ang pagmamasid niya kay Andrea nang bahagya nitong iniangat ang sarili. At halatang asiwang sinimulang alisin ang pantalon. Ismael, wala akong gaanong alam. Babala ni Andrea. Kaya huwag kang masyadong umasa. I know, it will be amazing. You're a passionate woman. Kumpiyansang tugon ng binata. At naganap na ngang hindi dapat mangyari. Naibigay ni Andrea ang sarili kay Ismael. Anong wala ka pang karanasan? Hindi na ngayon. Pinili ko to. Desisyon ko to, Ismael. Nagngalit ang mga ngipin ni Ismael dahil sa inis. Pero nangyari na ang nangyari. Ayos ka lang ba? Nag-aalala niyang tanong nang makita ang bakas ng luha sa mukha ni Andrea. Kung sa iba niyang kasama ay bumangon na siya kaagad. Pero kinabig naman niya si Andrea at niyakap. Nasaktan ba kita? Hindi, ayos lang ako. Sagot nito na isiniksik ang mukha sa kanyang balikat. Bagaman hindi niya ginagawa sa ibang babae, natuklasan ni Ismael na atubili siyang pakawalan si Andrea dahil ayaw niyang masaktan ang damdamin nito. Hindi dapat niya ito pinakialaman. Para sa isang lohikal, mapagtimpi at organisadong tao katulad niya, hindi niya maipaliwanag kung paano siya humantong sa ganitong sitwasyon. Kailan ba ito nagsimula? Nung una niyang makita si Andrea sa pintuan ng opisina, may anyo at hugis na kailanman ay hindi nakadala sa kanya. Hindi siya kilala ni Andrea pero nagtiwala ito sa kanya. Iyon ang pinaka bumabagabag sa kanya at hindi niya alam kung bakit. Hinintay ni Ismael na makatulog si Andrea bago siya tumayo at nagsimulang magbihis. Palabas na siya ng apartment nang may humila sa laylayan ng kanyang pantalon at umangil. Si Blue, ang aso ni Andrea. Nang subukan niyang alisin ang aso sa pagkakakagat sa kanyang pantalon, ay kinagat naman siya nito sa binti. Hindi makapaniwalang niyuko niya ang aso para ilayo sa kanya, pero nagmatigas ito. Tama ka, masama akong tao. Pabuntong hiningang kinausap ni Ismael ang aso, na tila ba naiintindihan siya nito.
Pagkatapos ng gabing iyon, alam niyang hahanap-hanapin niya si Andrea. Ngunit kapag kinilala na ito ni Ramon, hindi sila pwedeng magkaroon ng relasyon. Aasahan ng ninong niya na pakakasalan niya si Andrea. At bagaman binuhay ng dalaga ang init niya sa paraang hindi nagawa ng mga nauna rito, wala siyang intensyong magpakasal sa kahit na sino. Kaligayahan lang ang kaya niyang ialok kay Andrea at sigurado siyang hindi iyon sapat. Lumabas na siya ng bahay ni Andrea. Natanaw niya sa kabilang kalsada ang kanyang security team at sinenyasan niya. Babalik siya sa dating buhay na para bang normal lang ang lahat. At ang insidente kay Andrea ay hindi kailanman nangyari. Nagkamali siya ngunit nagkakamali naman ang lahat ng tao. Walang saysay na sisihin niya ang sarili dahil sa nangyari ngayong gabi. Tinanghali ng gising si Andrea at nagmamadali siyang pumasok sa kanyang klase. Hapon na nang mapag-isipan niya ang nangyari nakaraang gabi. Umalis si Ismael habang nahihimbing siya ng tulog. Hindi ito nag-iwan kahit ng phone number. Ngunit nang mapagtanto niya na kasama niya ito sa unang date pa lang nila, unti-unting nabawasan ang sigla niya. Ngunit napalitan ng labis na galak ang negatibong damdaming yon. Nang pag-uwi niya ay may isang bungkos ng mamahaling rosas na naghihintay sa apartment niya. Isang malaking I ang nakasulat sa gift card na nagbigay pag-asa sa kanya na magkikita pa ulit sila ni Ismael. Subalit pagpasok niya ng Lunes, ay wala si Ismael sa opisina nito. Nung una'y iniisip niyang baka nasa business trip lamang ito. Ngunit nang mag-iisang linggo na niyang hindi nakikita ang binata ay unti-unting nawawala ang pag-asa niyang makikita pa uli ito. Nakadagdag pa roon ang pagtawag ni Ma'am Trina upang sabihin hindi na siya magtatrabaho sa ECS Industries. Hindi na niya makikita pang muli si Ismael Crisanto. Thank you, ma'am. Masakit mang isipin, yun ang maaaring itawag sa nangyari sa kanila ni Ismael. Marahil ay nahihiya itong magkaroon ng ugnayan sa isang janitress. At ang mga bulaklak na ipinadala ng binata ay dahil nakokonsensya ito. Ang sakit sa puso niya ngayon ay tumindi sa isiping naging hibang siya sa pagtitiwala at pagkakaroon ng pagtingin sa isang lalaking hindi niya palubos na kilala. Pagkalipas ng 3 linggo, ay natuklasan ni Andrea na nagdadalang tao siya.
Marahil ay naisuka mo yung pill nang minsang sumama ang tiyan mo. Dapat ay itinuloy mo pa rin ang pag-inom ng pills. Sabi ng doktor nang magpapacheck up siya. Nilisan ni Andrea ang klinika na magulo ang isipan. Sinong mag-aakala na ang sandaling naganap sa kanila ni Ismael ay magbubunga ng isang sanggol? Paano niya aalagaan ang isang bata kung sa kanya pa lang ay kulang na ang kanyang sweldo? At isang linggo na lang ay exams na nila. Paano niya pagsasabayin ang pag-aaral at pag-aalaga ng bata? Kinaumagahan, nagtungo si Andrea sa ECS Industries. Hinanap niya si Ismael. Kailangan nitong malaman na magiging ama na ito. May karapatan at pananagutan ito sa bata. Siguradong hindi ito matutuwa pero wala siyang pakialam. Miss, kilala ko ang lahat ng empleyado rito. Wala kaming empleyadong nagngangalang Ismael Crisanto. Sabi ng receptionist. Meron, miss. Nagkakilala kaming dalawa, 3 linggo na ang nakararaan. Lagi siyang nag-overtime. Pagdedetalya ni Andrea. Nag-init ang kanyang mga pisngi sa mapanuring tingin ng receptionist. Maghihintay ako habang hinahanap mo siya. Miss, hindi ako maghahanap ng taong hindi naman nag-e-exist. Nanghihinang napaupo si Andrea. Kung ano-ano na ang tumatakbo sa isip niya. Nagsinungaling ba si Ismael sa kanya? Diyos ko, may asawang tao ba ito? Isang may edad na lalaki ang sumungaw sa reception. Miss Del Rosario. Gulat na napatayo si Andrea. Tumawag ba ng security ang receptionist? Kaya kong ituro sa inyo ang opisina ni Ismael. Hinihintay ka ni Ismael. Sumama ka sa akin. Nakita ni Andrea kung paano manlaki ang mga mata ng receptionist habang sinusundan niya ang lalaki. Nakita niyang papunta sila sa area kung saan siya dati naglilinis. Huminto ang lalaki sa kaisa-isang opisinang hindi niya nalinis dahil laging nakalock. Saan tayo pupunta? Tanong ng dalaga. Binuksan ng lalaki ang pinto. Si Miss Del Rosario, sir. Pumasok si Andrea sa malaking opisina at sandaling napapikit sa liwanag doon. Kinakabahang napakurap siya nang makita niya ang matangkad na lalaki sa likod ng glass desk. Ismael? Mahina niyang bulong. Ang buo kong pangalan ay Emilio Crisanto San Diego. Mabagal nitong sabi. Sinadya kong hindi iyon ipaalam sa'yo. Buti na lang nakilala ni Mark, ang head security ko, ang pangalang binanggit mo sa receptionist.
San Diego? Kahit siya ay alam na ang S sa ECS Industries ay kumakatawan sa San Diego. Hindi ordinaryong empleyado si Ismael. May-ari ito ng isang napakalaking kumpanya. At sinadya nitong hindi sabihin ang tunay na pagkatao. Nahihilo si Andrea sa magkahalong gulat at tensyon. San Diego? Nautal na sabi ni Andrea habang pinipilit na alisin ang kalituhan sa isipan niya. Bakit ako lalapitan ng isang lalaking katulad mo? Kitang-kita ni Emilio ang pagkawala ng kulay sa mukha ni Andrea. Nakita niya ang pagkalito ng dalaga, kaya humakbang siya paatras para saluhin ito, sakaling himatayin. Pero huli na siya, natumba na ito sa sahig. Nang yukuin niya si Andrea at kalungin sa kanyang mga bisig, ay may naramdaman siyang masamang kutob. Iisa lang ang naiisip niyang rason para mag-abala itong hanapin siya. Nahiling ni Emilio na sana ay mali ang kutob niya. Pinagmasdan ni Emilio si Andrea habang nakahiga sa sofa sa kanyang penthouse apartment. Tila isa itong manika. Manikang nakapantalon, canvas sneakers, at simpleng blouse. Ano ba ang iniisip niya nang pakialaman nito? Siya rin ang sumagot sa sarili niyang tanong. Hindi talaga siya nag-iisip noon. Itinutok ni Emilio ang pansin sa mukha ni Andrea. Gumalaw ang mga pilikmata at nanumbalik ang kulay sa mga pisngi nito. Nanghaba ang kulay rosas nitong mga labi at dagling nakaramdam ng kakaiba ang kanyang katawan. Damang-dama pa niya ang init ng yapos ng katawan ni Andrea. Ngunit higit pa ron ang nadama niya nang makita ang pagkamangha sa mga mata nito pagkatapos. Huwag mong piliting tumayo kung nahihilo ka pa. Payo ni Emilio nang bumangon si Andrea. Nasaan ako? Ang apartment na ito ay nasa itaas ng opisina ko. Gusto ko ng privacy para makapag-usap tayo. Kalmado niyang sabi. Nagsinungaling ka sa akin, Ismael. Nagsimula na. Naisip ni Emilio. Hindi ako nagsinungaling. Hindi ko lang sinabi sa'yo ang buong katotohanan. Huwag kang pilosopo. Ano ba sa tingin mo ang nangyari sa atin? Isang laro? Inis na saad ng dalaga. Hindi yun isang laro. Ang lolo mo. Wala akong lolo. Ang tinutukoy ko ay ang lolo mo sa ama, si Ramon Cervantes. Salungat ni Emilio. Ang sabi ng nanay ko ay wala akong kamag-anak sa panig ng tatay ko.
Wika ni Andrea. Pinagmasdan ni Emilio si Andrea. Matangkad, mahubog at mahinhin ang mga babaeng gusto niya. At heto si Andrea. Maliit, walang hugis ang katawan, madaling magalit at walang galang. Ngunit sa kabila niyon, ay hindi niya mapigilang ma-attract dito. Alam ng nanay mo na buhay ang lolo mo dahil nilapitan niya ang lolo mo at tumanggap siya ng pera mula sa lolo mo nang iwan kayo ng tatay mo nung ipinagbubuntis ka pa lang ng nanay mo. Pagkukwento ni Emilio. Muling namutla si Andrea sa sinabi ni Emilio. Pero wala akong natanggap na pera. Aniya habang umuupong muli sa sofa. Bigla niyang naalala ang isang pagkakataong dumalaw sa kanya ang ina at ipinakita ang mga litrato nito na tila nagbubuhay reyna sa mga suot at lugar na napuntahan. Akala niya ay mayroong mayamang boyfriend ang kanyang ina. Ngunit sa nalaman niya ngayon, malaking tsansang pera ng kanyang lolo ang ginastos nito. Posible naman talagang inilihim ng kanyang ina ang tungkol sa lolo niya upang hindi mabunyag ang pagiging iresponsable nito sa sariling anak. Ang hindi na lang malinaw ngayon ay ang koneksyon ni Ismael, este Emilio sa lahat ng to. Bakit mo kilala ang lolo ko? At bakit ang dami mong alam tungkol sa akin? Tanong niya. Ninong at kaibigan ko si Don Ramon Cervantes. Sagot ni Emilio. Pinakiusapan niya akong kilalanin kita ng mabuti at sabihin sa kanya ang totoong ikaw. Kilalanin ako? Ulit ni Andrea. Bakit? Gusto niyang malaman ang tunay mong pagkatao bago ka niya imbitahan sa Cebu. Sa akin niya ipinaubaya ang pagkilatis sa'yo. Ikatutuwa mong malamang ipinaalam kong nasa iyo ang lahat ng hinahanap niya sa isang apo. At yun ba ang dahilan kung bakit ka nakipagkilala sa akin? Sa pagkakaligtas mo sa akin kay Jasper at nakipag-date ka sa akin? Nanlulumong sabi ni Andrea. Kasinungalingan lang ang lahat. Lahat mula sa interes na ipinakita ni Emilio sa kanya, hanggang sa walang katumbas na ligayang naramdaman niya sa mga bisig nito. Hindi parte ng plano yon ang nangyari sa atin, sabi ni Emilio na hindi nagawang itago ang disgusto sa tinig. Kinuha ko ang kahinaan mo, mali yun, alam ko. Pinagmasdan ni Andrea si Emilio. Mabilis ang tibok ng kanyang puso. Nakadama siya ng hiya dahil hindi niya mapigilan ang katawan na mag-init dito.
Tinuruan siya ni Emilio na mahalin ito at nakabadya na ipagkanulo siya ng sarili niyang nararamdaman. Ngunit hindi si Emilio ang lalaking nakilala niya. Isa itong estranghero. Ayaw niyang isipin na sinamantala nito ang kanyang kahinaan dahil manliliit siya sa sarili at lalabas na wala siyang kontrol sa kanyang kapalaran. Wala ka bang gustong malaman tungkol sa lolo mo? Putol ni Emilio sa iniisip ng dalaga. Dapat ba meron? Dapat ko bang itanong kung bakit ni minsan ay hindi siya nagpakita sa akin? Kung bakit kailangan pa niyang paimbestigahan ako kaysa kilalanin ng personal? Ilang linggo pa lang ang nakakalipas mula nang sumailalim ang lolo mo sa operasyon sa puso. Nasa bahay niya siya sa Cebu at nagpapagaling. Hindi makakabuti para sa kanyang bumiyahe papunta rito para makita ka ng personal. Ikinalulungkot kong malaman na may sakit siya. Pero ang paimbestigahan ako, ang pinakapangit na paraan para malamang may lolo pa ako. Nagsinungaling ka sa akin. Hindi ako nagsinungaling. Giit ni Emilio sa nagyayelong tinig. Ang buo kong pangalan ay Emilio Crisanto San Diego. Nagsinungaling ka, sabi ulit ni Andrea. Para hindi ko matuklasan kung sino ka talaga. At ako tong si Hibang, naniwala naman. Natigilan naman ang binata. I am sorry, pero sana mapatawad mo ko kapag nakaharap mo na ang lolo mo. Hindi ko siya gustong makita. Wika ni Andrea. Masyado na akong maraming problema sa buhay para idagdag pa ang isang taong hinusgahan na ako. Hindi pa man kami nagkikita. Nakiusap sa akin si Ninong Ramon na isama ka sa Cebu. Huwag mong isisi sa kanya ang mga pagkakamali ko. Seryosong payo ni Emilio. Mabait ka, kaya hindi mo gagawin yon. Mabait? Kung may bukas lang na bintana ngayon, itinulak na kita palabas. Kinamumuhian kita. Namumuhi? Para sa isang taong hindi mo kilala? Tanong ni Emilio. Nagulat si Andrea sa paalalang yon. Tumayo siya at inilibot ang tingin sa paligid. Walang dudang ang mga dekorasyon sa dingding at upholstery ay gawa ng pinakamahusay na interior designer. Kahalintulad kasi iyon ng mga makikita sa isang magazine. Parang hindi makatotohanan sa ganda. Pumihit siya at nagtama ang mga mata nila ng binata. Ang hindi ko lang maintindihan ay kung ano ang ikinagagalit mo, Emilio. Nagagalit ako dahil ginulo ko ang sitwasyon at baka idamay mo ang lolo mo.
Hindi ako gumaganti sa mga taong wala namang kasalanan sa akin. Huwag kang mag-alala. Hindi ko gustong may mangyaring masama sa kanya. Bulong ni Andrea. Ngunit hindi ako sigurado kung gusto ko siyang makita. At hindi ko rin gustong pumunta sa kahit na saan pagkatapos ng nalaman ko tungkol sa'yo. Ano bang nalaman mo tungkol sa akin na nakakatakot? Ganting tanong ni Emilio. Mayaman ka at edukado. Ani Andrea, na iminwestra ng kamay ang marangyang penthouse. Mahirap ako at iginapang ang pag-aaral. Ang pinakamalala, wala akong tiwala sa'yo dahil hindi ka nagsasabi ng totoo. Umangat ang isang sulok ng mga labi ni Emilio sa pigil na katuwaan. Kung makakatulong, nangangako akong hindi na maglilihim at magsisinungaling pa sa'yo. Magandang simula yan. Kung ganon, gaano ka ba kayaman? May private jet ka ba? Tumango si Emilio. Nadismaya si Andrea dahil inakala niyang hindi ito ganon kayaman. Higit pa sa isa ang bahay mo? Tumango ulit ang binata. Look, malaki ang minana ko mula sa mga magulang ko na pareho din galing sa mayamang pamilya. Nasaktan si Andrea sa tugon ni Emilio. Ang hina niya para hindi mapansin na hindi ito ordinaryong lalaki. Masyado siyang naging bulag para hindi mapansin ang suot nitong mamahaling damit at relo. Hindi ito ordinaryong empleyado na may company car. Ito ang nagmamay-ari at nagpapatakbo ng kumpanya. Bakit mo nga pala ako hinahanap, Andrea? Tinitigan niya si Emilio. Pagkatapos ay nagkibit balikat. Buntis ako, Emilio. Seryoso na saad ng dalaga. Nakabibinging katahimikan ang sumunod sa pahayag ni Andrea. Dahilan para magpaliwanag siya. Bagaman sinabi ko sa'yo na safe ako, ang sabi ng doktora ay baka pinahina ang bisa ng pills nang magkasakit ako nung linggo ring yon. Buntis ka? Sigurado ka? Namumutlang tanong ni Emilio. Oo, sigurado ko. At sigurado kang akin ang bata. Alam mong ikaw ang una at wala naman akong nakarelasyon pagkatapos mo. Naghihinanakit na sabi ni Andrea. Anak mo ang pinagbubuntis ko. Isang sanggol. Sa mga sinabi ni Andrea ay nagkatotoo ang isang bagay na pinakakinatatakutan ni Emilio. Nabitag siya ni Andrea sa kaisa-isang bagay na garantiya niyang hindi na siya masisilo at wala siyang maaaring sisihin kundi ang sarili niya dahil hindi siya nag-ingat. Gulat na gulat ka, alam ko. Ani Andrea. Gulat na gulat din ako pero kung iniisip mo na ipapaalis. Hindi ko yon ipapagawa sa'yo, Andrea.
Putol ni Emilio sa sinasabi niya. Matanda na tayo. Haharapin natin itong dalawa. Seryoso na saad ng binata na ikinatigil ng dalaga. Ano ang naiisip ni Emilio na gagawin para kay Andrea at sa magiging anak nila? At paano niya ito ipapaliwanag kay Don Ramon? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.